Hello guys! Good morning! Hello, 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 hello! This is your Miss Universe 1981. It's Marimar Vlog and welcome to this video. At this video po, I'm super pretty and beautiful dahil pupunta tayo kina Bakang Vlog sa kanilang bahay dito sa Baybay Lower Jasaan dahil magpo-food trip po tayo ng saging at magmo-movie marathon. Ayan, so lakad-lakad lang tayo sa after a while. Andito na tayo sa kanilang bahay, sa kanilang white gate. And of course, ang nakikita natin ang kanilang payag at ang kanilang mansyon. Ang ganda talaga ng pwesto dito nila Bakang. So ayun na ang kanilang taas. It's a two-story house and it's color white. So it's color white mansion. <laughs> And of course, nandito na ang mga cast na ng ukat-ukat at ng soko. <laughs> Charot lang. Ayan, nagmo-movie marathon na sila and umiiyak sila kasi napaganda na ng scene. So ito ng bahay ni Bakang, napaka organized and of course napaka-clean kasi mahilig talaga mag-clean si Bakang. So ayan ang mga cast ng Elephant. Elephant! <laughs> Zoo, zoo. At of course, nandito na ang pinakamaganda sa Social Climbers, si Inday Katok, at nagdala siya ng saging. Siya kasi ang bumili ng saging para sa aming snack ngayong hapon. And of course, punta po tayo sa nagtaas bago tayo magluto. Ito po ang kwarto ni Bakang Vlog. Ito po yung kanyang mini room na color white din. So sabi ko, Bakang, room ba to or hospital? <laughs> Ay, charot lang. So, ano siya, yung open lang siya dito na area sa may terrace kasi ang magiging sliding door yan soon. Anyan ang kanyang foam, ang kanyang sofa bed, at ito ang kanyang kilid. You know, this would be the sala dito sa taas. And dalawang kwarto, ay tatlong kwarto para soon na ipapagawa niya para sa kanyang kapatid at sa kanyang mama at sa papa. So dito naman sa labas, makikita niyo talaga dito sa terrace, ang ganda ng view niya kasi nakikita niya ang kanyang mga kapitbahay at pwede siya mag-coffee-coffee dito when makipagchismisa sa kapitbahay. <laughs> Ay, charot. And of course, mag-start na tayo ng luto ng ginamos or bagoong ba sa ila. Basta ginamos dito sa amin. Masarap to para sa ating saging na nilaga. Ayan. So, I already chopped no, the bawang, the sibuyas, and of course, maraming kamatis. Mas marami kasing kamatis dito sa ating nilutong ginamos, mas masarap siya. And let's start cooking, guys. So, nahalo ko na yung ating bawang at ang ating ahos. Ay, bawang at ahos, pareho na. Bawang at sibuyas. Kaya, imekos-mekos lang natin yan. So, dito tayo nagluto sa loob nila Bakang kasi nandito kanyang stove. Sa malabas kasi, doon ang dirty kitchen at doon nagluluto si Rhea para sa ating nilagang saging. Ayan. So, hinalo ko na ang ating kamatis na siyang magpapasarap sa ating ginamos. Di ba? Sarap ito ginamos des noon kasi nung nasa baybay pa ako, nag-ano na kami ng mga bali 2 pesos, 3 pesos, 5 pesos, dos kasi maramihan na yun, di ba? Para sa aming ulam-ulam ng ginamos talaga nabubuhay sa amin noon. <laughs> Ay, sa mga nakarelate dyan.
And of course, tinimplahan ko na ang ating mga panakot. So yan, nilagay ko na siya ng pepper powder. We also have the vetsin. We also have the vetsin na walang asin kasi ano na siya, maalat itong ginamos. So ayan na, nakikita niyo naman at nalalanghap niyo na. Naririnig niyo na. Di ba ito yung mga video na parang kaamuyan natin ba, no? Naaamoy natin na video. Parang kasi we already relate of this, no? Itong mga pag ano ng ginamos, ayan o yan ang ating kamatis pak, o di ba? Itong video talaga yung mga tuyo, ito yung mga video na naaamoy mo at nalalasahan mo, di ba? Ang sarap sa lahat. Shout out sa lahat ng mga OFW Bisaya dyan na kumakain ng ginamos at ng mga bulad. Ito na po ang video para sa inyo. <laughs> Ay, ganun yan. And after a while, luto na po, ipapalata na natin ang ginamos, no, para more saucy siya kasi yung ginamos is watery at nagbibigay siya ng more sauce at sarap dito sa ating ginamos. Ayan na, luto na siya, guys. Ready na pa at meron tayong raw na ginamos kasi baka may hindi gusto ng ginamos na ano ba, na gisa. So, nagtabi ako at nagtimpla ako para sa ating raw ginamos. So, yun po ang special namin dito sa Bisaya. Yan po ang nakikita nyo. Yan po ang tinatawag naming suha. Yan. Yan po nagbibigay ng amoy at ng sarap sa ating ginamos. Di ba? Sa mga nakaka-relate dyan, kain at maglaway po tayo. <laughs> Ayan na, we are continuing watching movie kasi hindi pa naluto yung saging ni Rhea. And siguro malapit na daw. So, nagkikwentuhan kami while watching. And of course daw, after a while, ay naluto na daw ang saging ni Rhea and prepare dito sa table. Ako po yung prepare ng mga gamit natin. And of course, let's have a snack dito sa bahay ni Bakang. Thank you so much, Bakang Vlogs. And thank you so much everyone for watching. And let's eat our saging na nilaga with Brenda and everyone. Thank you!
Sarap ang ginamos sa aking viewers.
Dili siya copyright lang na ingani. Happy birthday! Ah,
Ay, kaya mas masarap to.
Ano
Dito tayo sa hilaw. Iba ang lasa ng hilaw kasi may suha.
Nice one.
Iba rin ang lasa ng ginisa. Kasi may aftertaste.
Lumay kaon dire.
Bugan.
Kaon nga kang, good for diet din.
Kung may request.
Kinain na, Bi?
Ano kanya kamay mo?
Kaya ano?
Lagi, ala. Hindi mo, wala sa amo.
Ano buwan?
Nine, nine.
Where's the freaking box?
Isayin natin kay mabash tayo. Ayan, may saging na bugto.
Pero sa bukid, bitaw, bugto ang saging kaon gyapon nila.
Kaunon.
Kaya po, mas lami
Kaunon bitaw.
Sad sa una.
ka na taste mong good para kain-hain. Ba't sa inyo kaya walang ganito ano, sa Manila, no?
Ay.
Ito yung camera na Rhea.
Tulay mo.
Iba yung color.
Wag mo ba?
Parami ka talaga ng parami.
Kaon ko daghan kay. Busog. Pabusog jud sa akin.
Ito no? Dito siya nahasa dyan sa grabing acting na natin.
Dapat sa higdang sa inyo.
Ito. Hard beauty.
Ano nagbuwag ka sa river? Dax na kaayo.
Ha?
Dax na kaayo.
Siya?
Nine, oh. River?
Dax ka na ba yun?
Ano?
Mga dito ay nakikis na mo sa kay RG.
That's you.
Sure sila to kay.
Oh, plus dax, dax.
Jud to lang dito lang.
Dito sila wala sila nag-workout dyan. Ito yung bugtok na saging, guys.
Hi, Kitty. Do you want to play?
Ito yung bugtok. Ito yung
I hate you.
Pa! Hala. Lalagyan niya siya na ha ka ng vlogger ba?
Uy, ayun na ba?
Artista na.
Ipukaw, hindi mo bakap.
Nag-away kayo? Puntahan mo ba kita?
Kasama mo na si Iris.
Ginamos ka kang? Wala.
Tsaka alam mo naman yun, hindi ba? Kapag naiiwan, nasusobra ng inom.
Binakog wala ka ng ginamos.
I'm sorry sa inyong dalawa, no? Pero hindi kasi ako babysitter ni Iris. And besides, you know what? I want to And naiwan siya with Petunia, so wala siya.
<laughs>
Ano ba, Han? Petunia.
Red, white.
Petunia.
Kani man TNLT ya.
Oh. Saan si Iris? Ay, it's my turn na ba sa chika? I mean, sorry. Well, ang pagkakaalam ko lang naman, sinadya ng friendship natin magpakalaki.
Dala kani kang kani dai.
Commitment, like giving, asking for a
Asa?
Kana.
help.
You mean cry for
Kani ba naka-leopard?
May problema ba?
Ito sa kuan.
Kwento ko lang sa'yo
Saan?
Sila, ano kita? Pau.
Ano ka ba naman? Hindi mo pa alam?
So ito yung garden kini mga okra.
Nasa makabalik. Sweldo.
Oo, sahod. Ano ko kwarta pero dulog ay dulog. Dulog.
Kamgay Ay. Pagtugnaw. Pwede mo naka-upload?
Para ugma man ni day.
Tara, gwapo na ka ito.